Magluluto tayo ng lapu-lapu na maliliit na isda. Sasabawan natin. Ayan na. Ay. May beans pa guys. Oh. Maliliit ah. Okay na to. Basta may sabaw. Sabaw na lang ang ano dyan guys. Masarap. Ayan. Ayan na guys. Palapit-lapit na to maluto guys. Yan ang talbos ng kamote. Ayan, kulong-kulo na. Lagay natin ang talbos na. Sabaw na ito mga guys. Ayan. Luto-luto lang sa bahay kubo namin. Ayan na, ayan na. Sabaw the best na guys. Ayan, tikman natin. Ayan. Okay na to guys. Mm, kainan na guys. Sandukan na. Mm. Ayan, may ginataan pang ano, bunga ng malunggay.